Good morning everyone. Uh, bali, ito na po pala yung ginawa nating gate ka na kahapon, ano. Ngayon lang natin natapos dahil ngayon lang tayo napunta sa project natin na to. Bali, ito yung ginawa natin handle, ano, round bar lang po siya, no. Pero ginawa natin dyan, itinagos po natin, ano, letter H na po itong ginawa natin. Ayan, oh, naka letter H po yan. Tagos po siya rito. Ngayon yung mga ganito ay lagyan na lang po ng epoxy at kukulayan ng kulay gray, ano, kakulay niya pati ito rin. Ayan, nakita nyo na napakagaang naisulong. O, di ba? At syempre yung ginawa nating stopper, at tignan natin dito. Ayan yung ginawa nating stopper, ano. Yan, may stop yan, ha. Tingnan natin. Pa, pakita ko sa inyo kung paano siya may stop. Ayun. Kita nyo naman, ayan yung stopper niya. Shoot siya sa balde, no. Yan po yung stopper niya para tumatag siya, no. Ngayon, ang susunod natin gagawin naman po ay yung lock nito, no. Gagawa po tayo ng lock. Kailangan may tubular po tayo dito, no. Kahit magtayo tayo ng tubular dito at maglagay tayo ng lock. Gagawa tayo ng lock ng ating gate. Tara, let's go na po tayo. Simula na tayo magtrabaho. Tulak muna natin to. Ayan, oh. Nakita nyo naman, ha. Medyo wala siyang kahirap-hirap itulak. Magaang. Oh, di ba? Uh, tayo'y abutan na ng ulan. Gagawa pa tayo. Tara, let's go. Gawa na tayo. Abutan tayo ng ulan. Malakas na ulan. Ayan, at may bagyo na po rito sa, sa ating paparating. Ito. Video mo to. Ah, bali ito po yung ginawa nating lock kahapon, ano.
Hindi pa natin nalalagyan ng spring. Ito po ay kailangan natin lagyan ng spring para mag-automatic automatic lock siya, no? Auto lock, no? Ayan, balanse na po yan. Pag nalagyan po natin ng spring yan, kusa na pong sasara yan doon. Ayan, at syempre naglagay rin tayo ng lock para sa labas, ano. Ito naman yung lock natin sa labas. Ang katugon nun. Tapos ito ay magiging pindutan mo po siya, no? Ayan, pindutan siya. Pag nakataas na ganyan, may spring na yan, bababa mo lang yan para umangat itong lock, no? Ayan, ganyan po sistema niyan. Wala pa tayong spring na bibili. Pero tapos na po yan, spring na lang ang kulang yan. Ayan, pag sinara mo naman dyan, ayan ang magiging susian naman niya sa labas, ano. <coughs> At ito naman ay magiging susian din sa loob. Bukan natin. Ayan. Kita niya. Ayan ang magiging susian niya. At pwede mo siyang lagyan ng bakal dito. Dahil wala pa tayong spring. Kaya yan lang muna ginawa natin. Ayan. Ayan. Pwede mo siyang i-lock na ganyan. Pag may tao naman sa loob, ganyan lang ilagay mo. Hindi na po mabubuksan yan, no? Kahit anong gawin nila. Kahit pindutin nila yun nasa loob, labas, hindi na nila mapipin, ma, maaangat to dahil may bakal na dito, no? Ayan po ang ginamit natin ay flat bar. Medyo natagalan tayo dito. Katulad nito, ito ay depon bar. Kiniskis lang natin para maging round bar. Para madulas siya pag inaangat itong ating lock na to, no? Ayan, pag ginanyan, no? Pag may spring kasi, mas magaang ang pagsara niya pag may spring na. <coughs> Yan, at siyempre, yung poste naman susunod natin trabahuhin. Ilipat natin yung poste ron. Tara, let's go na po. Trabaho na tayo. <coughs> Ah, kita nyo, napakagaang. At sa sunod na uh, pagbalik natin dito, lalagyan natin ng motor yan. Dahil ang gusto ng may-ari, ilagyan ng motor. Di makina siya para di remote control. May remote siya. Yan po susunod na gagawin natin sa susunod na pagbalik natin.
At sa susunod na pagbalik po natin, kung ito po ay lalagyan natin ng motor at gustong palagyan ng motor ng may-ari, no, ang gusto po kasi ng may-ari talaga may motor to. Ang gagawin po natin dyan ay tatanggalin na po natin yung lock, ano, dahil sa motor po ay may kusa na pong lock yan. Kahit nasa kotse kayo, pwede nyo pong i-remote control yan para kusang bubukas at sasara ang ating gate.
Natin ng spring, ano? Ito po yung tawag natin na spring door. Lapit mo konti. Ayan, oh. Ngayon, sasarado na natin, ha. Tingnan natin, oh. Kung focus mo dito.
Sige, sige, sige.
Kita niyo naman, oh, kusang naglock. Auto lock na po siya, no? Pag bubuksan, siyempre, gaganyan ninyo. Saka nyo bubuksan, no? Ay, sasara uli natin. Naka-auto lock na po, ano? At dito po yung pinakasusi niya. Pwede, pag may tao sa loob, pwede ganyan nyo lang yan, oh. Nakalock na po siya. Okay na po. Approve. Sa labas, ano, kanina pinakita natin sa loob, kanina mag, paano siya mag-auto lock. Ngayon naman po, paano natin bubuksan yung auto lock niya. Tara, let's go po. Siyempre, nakasarado na po, no? Lapit niyo po. Sarado na siya, nakalock na siya, hindi natin mabubuksan, ano. Kailangan po, ito po, ito po yung sinasabi ko sa inyo. Yan po yung pinakagamit niya, ay pipindutin natin yan. Yan. Kita ba? Yan po yung, kasi pag hindi po yan naka, ano, hindi po yan mabubuksan kahit anong gawin nyo, nakalock po siya sa loob. Kailangan po buksan natin to, no? Yan, ganyan, no? Are. Ulit, dahil sumablay kanina, ayan, oh, ulit. Ayan, nakalock na po siya. Buksan natin to. Ah, diba? Ito po yung ano niya. Pantanggal ng lock sa loob.
Ayusin mo video, boy.
Ayos.